Alam mo ba ng unang 60 minutes pagkatapos mong magising ang magdidikta ng buong direksyon ng araw mo? Kung paano ka nagsimula, kadalasan yun din ang magiging resulta ng buong araw mo. Pero eto ang tanong, saan mo ba talaga ginugugol ang first hour mo? Sa cellphone? Sa endless scrolling? O baka sa pag-snooze ulit ng alarm? Kung gusto mong mag-grow, kung gusto mong magtagumpay, kailangan mo i-take back ang unang oras na yon. Dahil yan ang golden hour ng utak, katawan at kaluluwa mo. Gamitin mo siya para sa mind, magbasa ng ilang pahina, journaling, o pag-set ng goals. Body, stretching, workout, o kahit simpleng paglakad. Soul, meditation, dasal, o gratitude practice. Pag phone agad ang hawak mo, reaction mode ka buong araw. Pero kapag sarili mo muna, creation mode ka buong araw. Remember this, success does not start at work. It starts the moment you wake up. Paano mo gugugulin ang first 60 minutes bukas ng umaga?